Maraming salamat, Kuya Sam. Sana po ay marami pa po kayong matulungan.
Maraming maraming salamat po kay Kabsat Sam. Sana'y marami pa kayong mabigyan ng ayuda. So,
Hello po, Kuya Sam. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa ibinigay niyo po na pa-GCash, 1,000. Malaking tulong na po ito sa aking pamilya. Nag-grocery na po ako. Ito po yung pamili ko. Maraming salamat, Kuya Sam. Maraming salamat sa Samdotvlog. Sana po ay marami pa po kayong matulungan.
Gusto ko lang magpasalamat kay Kabsat Sam kasi nanalo ako sa kanya ng 500 nung nakaraang araw. Laking tulong na ito sa akin. Lalo pa ngayon mag-exam pa naman ako. Gagastusin ko yung pera sa aking pag-e-exam. So, once again, maraming maraming salamat po kay Kabsat Sam. Sana'y marami pa kayong mabigyan ng ayuda. So, once again, maraming maraming salamat po and God bless you po. Kabsat Sam, thank you!